Yon, isang mapagpalang araw pong muli, mga kasaludo. Panibagong araw po, panibagong vlog tayo. At ito po, kami po ngayon ay nagpe-prepare ng aking bunsong anak na si TJ Seyus dahil kami po ay uuwi na ng Mindoro. At maiiwan nga po dito si mama niya dahil aasikasuhin ni mama niya sina ate niya. At ito nga po, pababa na po kami. At ito po, sinundo na po kami ng aking pamangkin dahil ito ang aming sasakyan papunta ng Mindoro. Bye-bye, mama. Bye-bye kay mama, Tutoy. Bye-bye kay mama.
Bye. Bye.
At ito po, si Kuya Miko at si Kuya Sansian. Yan po ang mga anak ng aking kapatid na si Attorney. At dinaanan nga po namin rin kapatid ko na si Ate Sel. Ito ang nag-iisa ko pong kapatid na babae dahil kasama din po namin siya pauwi ng Mindoro. At sabi ko kay Kuya Miko, dahan-dahan lang tayo sa pagpatakbo, dahan-dahan at maingat. Ayan na po, at binabaybay na po namin ang South Super Highway. Ayan po, at bigla po ngayong ginutom ang aking ate. Ay natural, ay kami din po ay mga gutom na. At lalong-lalo na po rin aking anak na si Zeus. Gutom na gutom na din daw siya. Kaya ito po, dumaan po kami dito sa Pepper Lunch dito sa South Super Highway. At makikita niyo po talaga na talagang mga gutom na gutom na po kami. At ito pong aking bunsong anak ay talagang napakarami niyang nakain. Ayan po, halos naubos niya yung kanyang kinain at talagang gutom na gutom na daw talaga siya. At matapos nga po kami kumain din eh, ay kami po ay bumiyahe na. At fast forward na po tayo. Kami po ay nandini na sa Batangas Pier. At halos sa 2 oras at kalahati din po yung aming takbo kasi dahan-dahan lang nga po ang aming pagpapatakbo. At ito po, dito po kami sasakay sa Montenegro, Santa Brigida. Yan po yung aming sasakay na barko. At mapapansin po ninyo na ang pagpasok po ng sasakyan ay paatras. Kaya sabi ko sa aking pamangkin ay dahan-dahan lang at baka tayo ay malaglag din eh sa dagat na ere. At sanay naman pong magmaneho yung aking pamangkin dahil bata pa lang siya ay nag-aral na siya ng pagdadrive. At ito po, nandito na po kami sa loob ng barko. Welcome aboard. Yan po. Yan po yung aming sasakyan at mabilis po itong barkong ito. At mapapansin po ninyo na napakabanayad ng alon. Yan po ang Batangas Pier. International Port po kasi ito kaya maraming malalaking sasakyan na napondo dito. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Gaya po ng aking palagiang sinasabi, walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. At yun na nga po, kami po ay bumiyahe sa loob lang ng 6 na oras at kalahati. Bale, nakarating po kami sa aming bayan, sa paraiso ng Bahaghari, bayan ng Pinamalayan, ng alas 8 ng gabi. At muli po, maraming maraming salamat sa inyong mga kasaludo. Ingat po lagi tayo.